Ang video na ito ay nakuhanan sa Thailand bus stop. Mapapanood na ang isang babae ay nagrereklamo sa bus driver. Dahil sa galit ng bus driver, aambahan niya na ang babae na parang sasaktan nang biglang gumamit ng kakaibang kapangyarihan ang kaibigan ng babae. Kaya agad na tumalsik ang bus driver, pero mapapansin sa video na kahit ang babaeng may kapangyarihan ay hindi makapaniwala sa kanyang kakayahan.
น้องมา ก็ไม่เห็นคนมาหาเลย นี่มันหาเรื่องกันนะชัดเลยอ่ะลูกพี่
ไม่ได้อยากจะหาเรื่องหรอกนะ แต่แค่อยากจะเตือนไว้ว่าทำงานบริการน่ะก็ต้องใส่ใจผู้โดยสารดิ ไม่ใช่สักแต่ว่าทำ
แท็กซี่เรียกมา มีนะเดี๋ยวเรียกให้ เอาป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดหยุดเฮ้ยเฮ้ยน้องนี่พอดีเถอะเราอะ
ทำไม
นี่จะเอายังไงก็ว่ามา เรื่องไม่จบสักที
พี่เหมือนกันเป็นคนขับรถอะ ทำให้มีมารยาทด้วยซื้อใบขับขี่มาเหรอ
เฮ้ยพูดอย่างนี้ได้ไงวะ
พูดจาอย่างนี้ได้ไงวะ
เฮ้ย เฮ้ยพี่ เฮ้ย เอ็งทำอะไรอ่ะฮะ เอ็งทำอะไรเฮ้ย เฮ้ยมันทำได้ไงลูกพี่ เฮ้ย เฮ้ย เอ็งทำอะไรอ่ะ เอ็ง
So, ayan nga. <clears throat> Bago natin ipagpatuloy itong video na to. So, ito pong video na to ay maniniwala ka at mabibilib ka talaga dahil ito po ay nakunan sa camera. Wala pong halong edited po. Pero kayo na pong bahala po kung maniniwala po kayo sa videong ito. Pero ito po talaga ay walang halong edited. Mga nakuha na ng camera dito pala sa earth natin ay merong kakaibang mga nilalang ng mga tao na meron silang kapangyarihan. So, dito natin malalaman sa video na ito kung ano-ano ang mga video na yon o ano-ano mga nakunan ng mga camera at sa CCTV ang mga kakaibang nilalang na makikita natin. So, wag na po natin patagalin pa itong video na to. Sabay-sabay natin panoorin. Pero bago ang lahat ang video ito ay nanggaling po kay Clark TV. Yan. So, i-play na po natin.
Number 7. Ito naman ay ang lalaki. Kaya uusapan natin ang 10 mga kakaibang mga tao na may taglay na kapangyarihan. Pero sa video na ito, hindi lang tayo nakabase sa kwento, kundi mapapanood mo din ang mga video clips na mahuli silang gumagamit ng kanilang tinatagong kapangyarihan.
Oo, kahit walang edited.
Kaya, simulan na natin.
Pati pala sa personal eh, no?
Number 10. Ang video na ito ay kuha ng isang security camera sa Amerika sa isang grocery store. Makikita sa video na nakabukas ang television at
Oh, sa grocery store yan na. Guys, hindi po yan edited guys ha. Galing, kuha po yan sa CCTV. Sa isang nga po store. Yan, sari-sari store or mini store, parang 7-Eleven po. So, nakunan po nila sa CCTV. Habang patay po yung ilaw ng CCTV, so, di ba po meron pong dark mode o meron pong, ano, kapag nakapatay yung ilaw ng CCTV, kita pa rin po yung mga tao na mga dumadaan. O kita pa rin ng CCTV yung mga bawat nahagipan ng camera na yan.
nakatambay at nagpapahinga naman ang isang lalaki sa gilid ng tindahan na ito. Nang biglang sumulpot at tumagos sa pinto ang lalaki. Kaya gulat na gulat ang taong nasa tabi ng daan na nasaksihan kakaibang pangyayari.
Tulog eh, oh. Biglang nagising.
Mga ilang segundo lang din, lumabas muli ang lalaki at muling tumagos sa pintuan.
<clears throat>
Kaya muling nanginig sa gulat ang lalaki na nasa tabing daan.
Ayan oh, bigla siya nagising. Ayan, kitang-kita niya talaga. Ayan oh, guys, di ba kita niyo sa camera, paglabas na paglabas niya, lumingon yun natutulog na pulubi yata yan. Lumingon paglingon niya, bigla siya <laughs> nagulat kasi ikaw ba naman na makikita mo paglabas ng ano, pintuan, di man lang binuksan, biglang tumagos. Siyempre kahit sino naman, di ba, magugulat.
Number 9. Ang grupo ng kalalakihan naman na ito ay tila nasa isang misyon na meron silang huhulihin sa isang library.
O, library daw.
Kaya nang makita nila ang target, agad silang tumakbo at agad nila itong pinuntahan. Pero mga ilang segundo lang, laking gulat nila nang maglaho ito ng parang bula. Narito ang video.
O, ito. Totoong video to guys ha, walang edit. Ayan o, ito na, ito na. Oh. Nagulat sila. So, nagulat sila. Ito kasi ano na to ata, kriminal o ano ata, may kaso ata to, kaya hinuhuli ng mga pulis, mga otoridad dito sa library. So, nagulat sila nung biglang naglaho yung lalaki na hinahabol nila o hinuhuli nila.
Number 8.
Ito, number 8.
Ang video na ito ay nakuhanan
Ito yung nakakabilib talaga. Kitang-kita talaga to sa camera. Tsaka medyo matagal ito. Subaybayan natin. Ito, to. Maganda to.
sa Thailand bus stop. Mapapanood na ang isang babae ay nagrereklamo sa bus driver. Dahil sa galit ng bus driver, aambahan niya na ang babae na para
Grabe, no? Kala mo sa Pilipinas, kala ko sa Pilipinas lang marami mga chismosa, chismosa, pati pala to sa Thailand, oh, kahit mga bata dumudungaw sa ano, sa bus, oh. So, kahit sa labas, yung mga nagsibabaan sa bus, nakatingin din sa ano, sa itong ano ng bus. Yung collector ata to, yung maniningil. Tapos yung isa naman is yung ano po, pasahero. Mag-aaway sila.
gumamit ng kakaibang kapangyarihan ang kaibigan ng babae. Kaya agad na tumalsik ang bus driver, pero mapapansin sa video na kahit ang babaeng may kapangyarihan ay hindi makapaniwala sa kanyang kakayahan.
O, nag-aaway.
น้องมาไม่เห็นคน มา เลย นี่มันหาเรื่องกันชัดเลยอ่ะลูกพี่
Nagsasagutan sila.
ไม่ได้อยากจะหาเรื่องหรอกนะ แต่แค่อยากจะเตือนไว้ว่าทำ ต้องใส่ใจผู้โดยสารดิไม่ใช่สักแต่ว่าทำ
Grabe, ang tapang ng babae, no? Eto kung mapapansin nyo guys, yung babae sobrang daldal. Tapos eto naman yung ano niya, para mabait yung kasama niya, kaibigan niya ata to or kamag-anak eh. So, hindi, dito niya matutuklasan yung kapangyarihan niya kung anong mangyayari sa gagawin niya.
มีนะเดี๋ยวเรียกให้เอาป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยุดหยุดหยุด เฮ้ยเฮ้ยน้อง
ไม่นะ
Ayan na, ayan na.
พอดีเถอะเราอ่ะ
ทำไม
นี่จะเอายังไงก็ว่ามาเรื่องได้จบสักที
พี่เหมือนกันเป็นคนขับรถอ่ะทำตามไม่มีมารยาทด้วย
Ayan na.
เฮ้ยพูดอย่าง นี้ได้ไงวะ
เฮ้ยมันผู้หญิง พูดจาอย่างนี้ได้ไงวะ
ทำไม
Ayan oh, ayan. Kasi ano, sasaktan kasi nitong ano na to, yung collector ng bus, yung babaeng kaibigan niya. So, dito siya na-shock o nagulat sa nangyari na hindi niya akalain na mangyayari yung ganong sitwasyon. So, tuloy natin.
เฮ้ยเอ็งทำอะไรอ่ะฮะ
Grabe, no? Oh, walang halong edited yan. Grabe.
เฮ้ย
Kahit yung babae hindi mapakaniwala eh, no? Oh, tingnan mo yung tinabi niya ng gano'n pa lang yung ano yun, tinabi niya pa lang ng ginano niya yung kamay niya sa may kalsada, pati yung mga upuan nagkatumbahan eh, no? Siguro itong babae na to is yung mga angkan niya o kaya mga ninununuan niya is merong may mga Latin or mangkukulam or namana-mana niya tapos sinalin sa kanya na hindi niya pa alam na nasalin na pala sa kanya yung mga ganong kapangyarihan. So, pero hindi rin lang natin alam kung ano po yan, kung saan galing po yan kasi iba-iba po yung mga ano, yung mga kapangyarihan eh. May mga Latin na basta kung ano-ano, hindi ko alam kung anong kapangyarihan yan. May iba't ibang klase dyan at may iba't ibang tawag. So, patuloy natin.
เอ็งทำอะไรอ่ะ
Ayan. Grabe, nangat eh, no? Tumili din siya. <laughs> Pati siya eh, no? Natakot sa ano niya.
Number 7.
Eto naman next. Number 7.
Ito naman ay kuha ng isang dashcam ng isang manlalakbay. Makikita sa video na ang isang truck nang biglang sumulpot sa gilid nito o nag-teleport ang isang lalaki at naglakad ng normal na parang walang nangyari.
Ayan, ako wait lang. Oo.
Actually guys, may napansin din ako sa video na ito. Napansin mo din ba na naka-lab coat siya na parang galing ng laboratorio?
Oo, tingnan natin.
Galing kaya siya sa isang eksperimento ng teleportation?
Ayan, oh. Parang nga kasi parang nakasiksik siya, oh. Kasi kung titignan niyo, oh, di ba? Para siyang nasa expressway or kalsada lang ata ito, eh, hindi expressway. Parang habang umaandar yung etong truck is yung exit ng galing pinanggalingan niya na laboratory, dito yung ano, exit. Para siyang, anong tawag dito, time machine. Buti hindi siya nabangga, ah.
Anong masabi mo sa video na ito?
Oh, ayan oh, gumilid. Ayan, doon siya lumabas. Ayun! Doon siya lumabas, hindi siya na ano, nabangga. Oh, grabe.
Number 6. Ito naman ay kuha ng isang Ruso habang kasama ang alagang aso.
Oh, number 6.
Napansin ng isang Ruso na nagtatawag ang aso niya sa isang bahagi ng kakahuyan. Kaya agad na sumunod ang may-ari ng aso. Nang sundan niya ito, laking gulat niya nang masaksihan ang paglutang ng batang babae kasama ang nanay o lola nito.
Eto na. Oo.
Nang marinig nila ang tahol ng aso at mapansin na pinapanood sila ng tao, agad binaba ang lumulutang at dali-daling tumakbo ang mag-ina.
Oo. Oo. Parang ano to guys, tingin ko guys, ano eh, no? Parang mga witch or kaya mga ano eh, no? Mga aswang. Yung nanay, sinalinan niya pagka-aswang yung anak niya, tinuturuan niya na lumipad. Kaya shout out po dyan ha, sa mga marites dyan na may mga kakilala po kayo na aswang dyan. So mapapaisip kayo, yung mga baguhan po dyan na aswang. So baka nilahian na po yung kanilang mga anak or apo-apo. Tapos pag-akyat nyo ng mga bundok, makakita rin kayo ng ganyan. So eto guys ha, totoong ano to ha, wala tong halong edited yung mga video na piniplay po dito ni Klark TV ha. Grabe, ang lakas ng pakiramdam ng aso eh, no?
Апорт.
Oh?
А теперь ко мне. Ко мне, Тарзан.
Halatado mo naman sa camera, hindi siya edited.
Ко мне, я говорю. Тарзан. Тарзан, я сказал, ко мне.
Tarzan yung pangalan ng aso.
Тарзан, ко мне.
Yun oh, yun oh.
Oh, kitang-kita talaga sa camera. Sino siya, hindi siya mapakaniwala eh, oh. Oh, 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 di ba? Sabay biglang tumakbo. So, ito kasing ano na to, ito kasing mambubukid na to, mambubukid talaga eh, no? Ito kasing lalaki na to na nakakita ng camera. Siguro, naglalakbay sila sa bundok, hindi nila alam na may tao dyan. So, pagkatapos nila, kinakausap niya yung aso. Yung aso, merong naaano, dedetect ka na kakaiba. So, or kaya meron siyang naaamoy. Siyempre, malakas yung pang-amoy tsaka pakiramdam ng aso. Hindi niya akalain itong amo na to na ayun na, natuklasan po nila yung bagong panibagong aswang po sa <laughs> kanilang lugar. Tinuturuan na pala ng nanay niya yung, or kaya ng apo niya ata, yung apo niya ata yun, or yung anak niya, tinuturuan niya lumipad. Para kinagabihan, meron na siyang kasamang gumala, gumala sa, alam mo na, pag-aano nila ng mga bahay-bahay ng mga may buntis dyan. So, ganyan pala, totoo pala talaga yung sinasabi nilang aswang. Buti na lang hindi panibagong anyo, no? Tao pa rin habang lumulutang.
Что это было?
Yun, no?
Number 5. Ang video naman na ito ay kuha sa Chile sa isang street racing o karera ng mga kotse sa kalsada.
Eto naman, next. Sa Chilean.
Mapapanood sa video na dumaan ang mala The Fast and the Furious na mga kotse.
Sino? Oo.
Maya-maya lang, sumulpot ang isang aso na parang walang nangyari.
Si Scooby-Doo ata to, ah.
Well, siguro kakarespond lang ng aso. Ikaw, anong masabi mo sa video na ito na biglang pagsulpot ng aso sa likod ng sasakyan?
Sa akin naman, para sa akin naman, yun, no, kung nakita nyo kanina sa may video na yun, kung doon yun galing sa kabila, bakit hindi siya nahagip pa ng camera? Pati pa naman aso may kapangyarihan. <laughs> Grabe ah. Hindi na pinatakas yung tao, pati aso may kapangyarihan. So, makikita sa camera talaga, doon siya lumabas sa kalsada. Meron rin pala mga kapangyarihan yung aso. Patay tayo dyan. Kaya wag nyo masyadong asar-asarin yung mga galang aso dyan ha. Kayo mga tambay dyan. Nako, baka may mga kapangyarihan din yan yung ibang aso dyan. Oh. Invisible. Meron rin pala silang time machine. Ito naman, next.
Number 4. Mapapanood sa dashcam ng sasakyan ang isang mapayapang pagmamaneho nang biglang sumulpot ang isang kotse sa harapan ng kasunod na kotse na parang bigla na lang siya nag-teleport.
Oh. Oh. Ano nangyari? O nga, no?
Actually guys, meron pa ako napanood na isa pang video na katulad ng ghost car teleportation kung tawagin nila. Ito naman ay kuha sa Singapore.
Oh? Grabe ah.
Madami sa manonood ng video ang sinusubukan bigyan ng paliwanag ang video. Ikaw, subukan mong panoorin ang video at bigyan ng paliwanag kasi napansin ko talaga sa video na sumulpot talaga bigla ang kotse na ito mula kung saan.
Bangga eh, no? Siguro naman, di ba pagka medyo malayo unti, hindi kita yung ano, sasakyan kaya hindi kita rin sa cellphone. Pero kung titignan mo talaga eh, so nakaka-curious din kasi naanuhan siya ng cellphone, hindi rin nakita yung isang sumulpot na sasakyan. Kasi kung sumulpot yun, galing siya dito sa may bandang side na yun sa kabila, papunta dito, papalapit. So, dapat makikita yung hulihan ng kotse niya or kaya yung unahan. So, walang nakita eh. So, para sa akin po, wala po talaga nakita. Pero sa iba, siguro hindi lang nahagipan ng cellphone yung ano, or ng camera, yung sasakyan na bumangga kanina.
Number 3. Psychokinesis o telekinesis. Ito ay yung kakayahan na magpagalaw ng bagay na hindi hinahawakan at gamit lang ang isipan, na katulad ng mapapanood sa video.
O, ano naman yan? Wow. Ay, anyway merong ganyan ah.
Ang video ito
Ay, meron ng ganyan dito na KMJS dito sa Pilipinas. At saka sa ano, I Believe. Meron yan dito sa I Believe tsaka sa Pilipinas. Dito sa Pilipinas mismo na KMJS. So, i-research nyo na lang yan sa KMJS. Shout out po dyan sa kapuso mo, Jessica Soho. Soho, tuloy. Jessica Soho. So, pagpatuloy natin yung video.
ay kuha ni Brandon Hoka na maaaring kaklase ng babae na binibidyohan na may kapangyarihan. Mapanood ang isang batang babae na pinapagalaw ang bote ng soft drinks.
Bote pa ng Pepsi yan.
Pinanood ko din ang video ng ilang beses, napansin ko naman na walang tali ang bote.
Oh.
Good.
Grabe, parang papel lang eh, no? Gumaganon-ganon eh.
Whoa! Whoa.
Ano yun, may magnet sa ilalim?
You moved it again. This is incredible, people.
Pero bakit ganun? Oh, wait lang, bago natin ito pagpatuloy.
Nung pinanood ko ang
Bakit ganun? Yung medyo parang kumaway-kaway ng ganun yung ano, yung sa camera, tatlo yung gumalaw. Para siyang ano, yung may, yung effect, ano yun, detection effect.
video na ito, talagang nanlaki ang mata ko.
Oh.
Dahil mapanood sa video, ang isang babae ay malapit ng masagasaan ng isang sasakyan.
Wow. Sino si Flash? Sa Ben 10, si Accelerate.
Nakuha mula sa CCTV camera para sa kalsada na biglang sumulpot ang
Wow. So na all may ganyan ha. Sana all may ganyan na din sa Pilipinas. Ang dami ng aksidente dito sa Pilipinas, lalong-lalo na dyan sa mga ano, expressway. Eh, kaya dyan sa Manila, sana meron na rin ganyan na ano, na heroes. Na yung mga, lalong-lalo na yung mga sawa dyan sa buhay. Shout out po dyan, yung nagpapaka, alam mo yun ha, gusto nilang mag, ano na, matapos na yung kanilang buhay. <laughs> So, sana meron din ganito sa Pilipinas na nang hahagip ng mga Nadidisgrasya sa mga kalsada ng mga sasakyan.
Isang lalaki na may kakaibang bilis at agad na iniligtas ang babaeng malapit ng masagasaan.
Oh, si Flash.
Actually guys, meron pang isang pangyayari na katulad na katulad ng video na ito, pati ang lalaking may kapangyarihan sa video.
Oh.
Pero bago tayo pumunta sa ating pinaka the best video para sa video na ito, make sure na itong subscribe button at click mo na rin syempre yung bell notification para lagi kang updated sa mga videos na katulad nito na punong-puno ng misteryo at mga kakaibang pangyayari.
Oh. Oh, subscribe niyo si Ana Clark TV. Yan.
Kaya let's go to number 1. Ang pangyayaring ito ay nangyari ng gabi dahil mapapansin na naka-night vision mode ang kamera ng kalsada at merong kakaunting sasakyan.
Ayan yun.
Mapapanood na masasagasaan na ng truck ang isang nakabike na lalaki. Nang biglang sumulpot ang lalaking nakaboots at nag-teleport.
Oh! Ano yun? Nag-flash siya.
Kaya nakaligtas sa kapahamakan ang motorista.
Teleport naman to.
Kaya agad na lumayo ang lalaking may kapangyarihan, maaaring para itago din ang kanyang pagkakilanlan.
Grabe yun. Nagtataka yung lalaki, yung driver eh, no?
Ikaw, napansin mo din ba na may pagkakapareho ang kakayahan niya at ang itsura niya doon sa isa pang napanood natin
Oo. Siguro magkamag-anak tong dalawang to. Kaso magkaiba yung ano eh, lugar ata eh. So, ang nangyari sa kanya, yung etong truck, palapit na dito sa may ano, sa may pedestrian. So, patawid na rin yung isang lalaki, nag-flash para may kidlat, hinagip niya to. So, kung magkamag-anak, kung di magkamag-anak, magkaisa lang. Sana talaga sa totoong buhay may ganyan.
na video? Ako, ang gusto kong makuha na kapangyarihan ay teleportation para pwede ako pumunta kahit saan, lalo na sa beach na paborito ko.
Oo.
Ikaw, kung sakaling magkakaroon ka ng kapangyarihan, teleportation, kakaibang lakas, at pagiging invisible.
So, ano, kayo dyan, anong gusto nyong kakayahan dyan na kapangyarihan kung kayo ay magkakaroon ng kapangyarihan? So, sa karamihan dyan, siguro ang isasagot dyan nila, gusto nila maging mag-invisible para makita ng, alam nyo na yon. <laughs> Yung mga lalong-lalo na dyan, yung mga ano, green-minded talaga eh, no? Yung mga ano yung mga sobrang hilig sa mga ano, alam nyo na, hindi ko lang tinutuloy para hindi tayo ma-restrict. So, ayan. So, hanggang dito na lang ang ating video. So, kung nagustuhan mo itong video na to, don't forget to subscribe or like. This is my video. And then, don't forget to share my video. And kung meron kang opinion or gustong ikomento sa aking video na ito, mag-comment ka lang. Sasagutin ko agad yan ang iyong mga komento. Kung meron ka man request, sasagutin pa rin natin yan. So, hanggang dito na lang ang ating video. Pero hindi hanggang dito meron pa tayong kasunod pa na iba. Kaya sinasabi ko po sa inyo, kung ayaw nyo pong mahuli po sa aking mga susunod na video, so please hit the notification bell and subscribe. Ayun lang mga guys. Thank you!